Isa sa mga pinakamadilim at nakakatakot na kwento ng kababalaghan sa Pilipinas ay ang kwento ng lalaki sa pamilihan ng Sampaloc. Mula pa noong dekada walumpu, nagkalat ang mga ulat ng mga tao na nakakaranas ng mga hindi maipaliwanag na pangyayari sa pamilihan tuwing madaling araw. Ayon sa kwento, may isang misteryosong lalaki na nakasuot ng itim na jacket na naglalakad sa pamilihan ng Sampaloc tuwing alas dos ng umaga. Ang kanyang mga mata ay tila lumilipad sa dilim, at kahit na siya ay nahahawakan ng mga ilaw mula sa mga tindahan, hindi kailanman makikita ang kanyang mukha, parang may nakatago na mas malalim na lihim. Maraming tao ang nagkwento na sa tuwing siya ay lumalapit, biglang bumababa ang temperatura, at nagkakaroon ng kakaibang amoy ng bulok na pagkain sa hangin. Isang gabi, isang tindera ang nagpasya na magbukas ng kanyang pwesto ng maaga. Habang siya ay nag-aayos, bigla siyang may naramdaman na malamig na hangin. Napansin niya ang misteryosong lalaki sa kanyang harapan, nakatayo sa anino ng isang malaking store. Ang kanyang mga kamay ay nakatago sa kanyang mga bulsa, at tila nagmamasid lamang. Nagtanong siya, "Ano ang kailangan mo?" Ngunit hindi sumagot ang lalaki, sa halip, ngumiti ito, isang ngiti na puno ng takot. Agad na umalis ang tindera, ngunit sa kanyang pagtakbo, narinig niya ang mga bulong na tila nagmumula sa lalaki, "Huwag kang umalis. Nandito ako para sa iyo." Mula noon, hindi na siya nagbalik sa pamilihan sa mga ganitong oras. Sinasabing ang kanyang mga kaibigan ay nagsimula ring makakita sa lalaki, at marami sa kanila ang nagulat ng mas masamang karanasan, may mga biglang nawawala na tila dinadala ng anino. Hanggang ngayon, ang pamilihan ng Sampaloc ay itinuturing na isang lugar na may masamang balak, lalo na tuwing madaling araw. Sinasabing ang mga tao na naglakas loob na bumalik sa pamilihan sa mga ganitong oras ay nagdadala ng kanilang mga dalang pang-amuletong upang maprotektahan ang kanilang sarili. Ngunit ang mga kwento tungkol sa misteryosong lalaki ay hindi nawawala, pati ang mga biktima na nagkukwento ng kanilang mga hindi malilimutang karanasan sa kanyang presensya. Ang takot sa pamilihan ng Sampaloc ay nananatili, at ang bawat madilim na sulok ay may kwentong nag-aantay na ipakita ang kanyang lihim. Kailangan mo bang lumabas sa dilim?
Tapos na po. Kung interesado kayo sa mga ganitong kwento, huwag kalimutang mag-subscribe upang maging updated sa mga susunod na video. Salamat!